Dapat pala ay ano, pagka ganito na, saka mo lalagyan ng gatas para timpla mo yung
Buo. Ako kumbaga para mamasahin.
hindi, para timpla mo yung lambot.
Mga kalaya, sasamantalahin ko na po yung pagkakataon habang ako'y naandito sa bukid. Gawa ng pag nasa trabaho na tayo ay hindi na ulit tayo makakapaglinis po dito. Yan po, lalagyan namin ng tanim na balinghoy para kapag mayroon po tayong lulutuin na merienda, pwede po dyan. Kung gagawa po tayo ng cassava cake, nilupak o kung ano man na pwedeng gawin po sa balinghoy. Ito na lang po yung aming tatabasin. Yung part na yan. So far, ito na po yung update dito sa ating bukid. At kahit papano, nalinis naman na po natin, nakapag general cleaning na tayo. Bumahagi po tayo ng ilang pananim din kay Kuya ka best friend para mas maparami pa po. Okay na po ito. Puputol-putulin na laang ho. Oops. Puputol-putulin lang po are para marami-rami tayong maitanim. I never know. Maganda rin po itong panalbusan. Luluto tayo ng ginataang talbos ng balinghoy. Sarap.
Kung natapos ko ang aking pag-aaral, isin sana'y mayroon na naiharap sa'yo at iyayabang ang buhay. Kaya kong ipunin lahat ng bituin. Mga ilang months kaya to bago magkaroon ng laman? 9 months. Tapos na po kami magtanim ng balinghoy dito sa part na to. Bali yan lang po. JM, ilang puno yan?
47.
47. Ah, okay na yan. Marami-rami na yan para sa ating pangmeriendahin. Patanim po namin aring, ano ang tawag dito? Palmera? Parang palmera nga yata. Ito po, galing sa Lopez Quezon, sa kaibigan ko po. Dini po namin itatanim. Gawa ng ari pong papaya na nandun eh. Nabungkal po nung bumagyo, na bulok na po yung mga ugat. Paganyan. Ayan. Ano po, si Utol po ay galing sa area number 4. Kumuha ho ng balinghoy pala.
Ay po.
Oh, hindi kita nakitang dumaan kanina ba? Laki.
Laki. Bah.
Oh.
Baka wari may 1 kilo.
Aba.
Itong
Laki oh. Dangkalin mo raw.
pa, di matangkala oh.
Aba, pagkalaki oh.
Are oh. Gahita.
Yan oh.
Oh. Lalo rin isa. Are oh, pagkakaba oh.
Yan naman ang haba.
Oh.
Ayan, ari po ay si Bunso po. Napanood na po yung vlog natin nung nakaraan. Tayo po ay nagluto dito ng nilupak. Naibigan ho, ay sakto naman. Meron pa po akong gatas dito, tsaka asukal, meron naman po dyan. Tatapusin lang po muna namin aring pagtatabas po din eh.
Ano naman po, parang paod.
Ang lalaki ano.
Oo.
Aba ay isang ang lalaki.
Ang kumuha nito yung si tatay. Doon.
Ilang taong kaya yan? Ah, pag
Sila ay naglilinis doon ay. Hindi, yung may maganda yung medyo madali din pagka maganda yung pinagtubuan ba.
Maganda yung pagkatanim.
Oo. Ayan oh. Ito po, kung alam po ninyo yung para po mampaod.
Aba.
Ayan oh.
Yung nilalagay sa likod ng kalabaw.
Oo, pag may hatak na ano, para po siyang paod.
Ayan oh. Laki. Ikaw na ba ang magtatalip niyan? Ikaw na ang magbabalat?
Mm. Diretso na are. Ito ba diretso na? May balat o babalatan pa?
Aba, balatan. Babalatan muna yan bago ilabon.
Ah, babalatan pa pala ito ano?
Oo. Oh, game. Oh. Ninoy Aquino. Tayo mo na kain nilupak.
Oh, uwi na.
Oo, na ka na. Ay, tinapay. Magtitinapay ka muna. Oh, oh Jim.
Hindi na. Hindi na.
Oh, wow.
Wala ko.
Hala. Ah, ay, binuksan ko na ay.
Busog pa nga ako ay.
Ha? Busog ka pa. Salamat, GM. Kung iniintay mo na ari, oh. Ari na may paluto na rin. Isang oras ay. Ari na po ang aming trabaho po. Lumawak-lawak na uli ang ating space po din eh, oh. Mga tanim na tayong balinghoy. Tapos ito, medyo malawak-lawak na. Yan, pagtutulungan na po namin na rin ni Utol. Gagawa po ulit kami ng nilupak. Ngayon po lalagyan na natin ng gatas. Noong nakaraan, ako nagtipid. Ayaw ko lagyan ng gatas. Biro lang mga kalayas. Yan, lalagyan ko na po ano. Dahil si Bunso po ay special child. <laughs> Hindi ba? Special po, lalagyan po natin ng gatas. 1 kilo yan, utol.
Yan, yan.
Aba, ay talaga namang
Aba, ay, ari, ang dami talaga nitong lalabas. Pero pag ito medyo madaming gatas, ito lalambot. Oo.
ay, hindi kaunti lang.
Yung mga kalahati siguro. Kumbaga ay magsasagi. Sasagi ito.
Yan ay talagang napakarami niyan eh. Aba.
Ayan, meron pa natirang ano,
<laughs> Okay lang yan, butod.
buto. Pagkait yung mga kaldero, ano.
Ah, di ayos lang, kaya nga nasa bukid. Wala na arte. Tayo lang naman kakain na.
Yan po. Yan, para na po itong halo-halo.
Yan po. Special.
Asukal.
Oo, lagyan natin.
Yan, tinudo ko na rin. Oh, sa tansya ko naman ay parang kasya pa naman.
Parang ayos lang naman ay.
Gawa ng pipinuhin pa yan ay.
Ay, oo.
Siguro mga 1.5 cup lang ng asukal, no. Pwede na siguro yun. Ito, ilan ba to? 1/2 cup. Lagyan natin isa.
Yun, oh. Ang patamis.
Dalawa.
Oo pa.
Di 1 cup na yun.
Oo.
Sige, 2 cups.
Oo, yan. Para manamis-namis.
Tatlo. Apat. Gawa ng sobrang tamis na yan. Gawa ng gatas.
Special.
Parang brand new na ulit, oh. Yo, ganda ng loob. Linis na linis, utol. Yan ang kagandahan ng nami-maintain natin yung ganito, oh. It's like brand new. Tinan mo, utol, oh. Silip. Inspection muna, inspection.
Ay, ayos na, ayos na.
Oo. Kailangan na may panlubog. Yan. Yan. Tutuunan. Para mas okay to, ah.
Dapat pala ay ano, pagka ganito na, saka mo lalagyan ng gatas para timpla mo yung
Oo. Ah, kumbaga para mamasahin.
hindi, para timpla mo yung lambot.
Ano din sa camera? Galing mo. Ayan po, oh. Okay na po are, mga kalayas. Dadalhin na lang po namin are sa bahay. Tikman natin. Meron pa dito sa gilingan natin. Ito na ang kakainin natin ng alam ng dino. Ah, up. Utol. Sarap. Masarap pag may gatas. Tama na po ako din sa may mga sangat-sangat din eh. Oh. Sayang. Huhugasan na po are ay.
Ayun. Bila. Hugasan naman pagkatapos. Oops. Ayun. Diyan na yung cling wrap. Gagamitin ko pa dito. Gagamitin ko pa yan. Hugasan naman pagkatapos. Ganito utol pag nagba-vlog oh. Ayan.
Pati mag
Ito ko. Uy, sayang ito oh. Sarap. Kaya ayan. Sayang. Hugas naman, hugas, hugas. Ito lang dyan yung toothbrush. Pasuyo nga ako. Thank you.